Pangalan niyo po, ma'am? Rochelle? Lumuwag eh. Wait lang na mga kaps. Ay ma'am, thank you po ma'am. Thank you. Kalating oras lang ba?
Hindi ko po alam eh. Sila may usapan eh. Bayaran mo na.
Hello ma'am? Saan po kayo banda ma'am? Dito ko sa harap ng Pure Gold. Diyan sa may Pure Gold? Opo. Nasa kabila pala yung... Yuyutol lang ako no mga kaus. Nasa kabila pala yung pasahero ko. Malaki yung bagong ilog eh.
Ang galing! Ang galing!
Saan ba ka sa bagong ilog ma'am? Itanong mo sa kanya ma'am yung exact address para maimapa natin. Oo. Itanong mo anong exact address ma'am. Itanong niyo po sa kausap niyo. Simbahan? Minapa mo na. Ito ma. Simbahan. Simbahan. Bagong ilog.
Hindi sa simbahan po, dyan lang po sa ano po.
Ayaw lumabas ah.
Simbahan po, dyan lang po sa ano. Kukunin lang po yung pera sa ano.
Kevin! Minapa mo na. Malaki kasi yung bagong ilog eh. Baka kung saan tayo makakarating eh.
Hindi ko rin po kasi alam eh, sasama lang din po ako.
Wala lang yung Pasig View dyan, kuya.
Ha?
Pasig View.
Pasig View?
Magkano yung sa rate nyo? Isa ano sa...
Mamaya na pagdating dun. Kakilala mo ba yun? Kakilala mo yun? Ha? Yung lumabas dito, Pasig View Lodge.
Pasig View Hotel.
Pasig View Lodge. Baka yung Pasig View Lodge.
Putang ina mo, ginagawa.
Tayo na, kalimutan ko tuloy magdala ng towel. Gago ka talaga. Natuloy akong dala ng towel. Ha? Magkano? Ito na yun. Dito na tayo, ma'am. Oh, ito na yun. Oh, saan napunta?
Ay, hindi ko po alam eh.
Tara, sakay ka ulit, ma'am. Ito na yun eh.
Wala naman. Ano ba sabi? Huwag kayo pumasok dyan. Ah, ang gulo naman. Ano kayo mag-check in?
Check-in. Nag-check-in.
Hayo.
Doon, sa kabila. Lumagpas ako eh. Putragis yan.
Tama to. Bayaran mo na. Kaya kontak na lang kita ah.
Kalating oras lang ba?
Ha? Hindi ko po alam eh. Sila may usapan eh.
Kung kalahati, sige, mag-antay na kami.
Ha?
Kung kalahating oras lang.
Mga isang oras ka lahat agad.
Ah, isang oras. Matagal-tagal pa pala. Ano lang yan? Balot sa corridors.
Ay, wala ka ditong camera.
No, ito.
Kaya ata nakakaunti.
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Ano? Ano, ano? Ano, ano?
<laughs> Ano nangyari dito? <laughs>
Eh, nabitin kami dun eh. Papasok na sama kami dun eh. So, reply mo si ano, Abu Sirap. Kala tuloy ng gwardiya, papasok kami sa loob.
Pwede naman.
Kala ng gwardiya, papasok kami sa loob di. Tatago ko na sana yung motor eh. May mapasahero pala ako.
Maganda yan eh, no? Para hindi malulobot cellphone mo, no?
Kuhanin ko na to. Kita na lang tayo mamaya.
Okay.
Kita mamaya pag malapit ka.
Oo.
Hindi na kami lalayo. Dito-dito lang kami.
Oo. Sa bahay mo, ano, tatama lang ka talaga kami.
Ang layo ah. Pasig Boulevard ah. Ito na ako.
Sige, kaya.
Balik na lang kami dito. Ha? Oo. Mga anong oras kaya no? Mga alas 3 no?
Hindi oh.
Alas 2 lang.
Anong oras na ba ngayon?
Ano na?
Saglit lang naman yan.
Pag alas 12 eh.
Mga ano na, mga 2 na, ano na kami. Ay, ano tutuloy.
Pupunta na yung kausap nila.
Ay kung mag-extend.
Hindi na.
Extend, di na nga makagalaw yung
Hindi na makaano yung tuhod mo eh.
Ano, kain ka ng balot. Saka ano, Raiders.
Pwede ka daw.
Kaya balik na lang kami. Kuha mo na to, Ben. Ay, kinansil. Puti, kinansel eh. Gago.
Ay na lang.
Tara na.
Finance.
kilometer, 70 pesos.
Kinansel yung loko. Oo nga.
Mga yan eh.
66.
Wala na pala akong gusto. Ah, bumiyahe ko si Erap kagabi, hindi ko bumiyahe.
Lasing nga yan kagabi. O, Ben, kabit mo, Ben. Diyan sa harap, Ben.
Ha?
Oh.
Ano yun?
Kabit mo dyan sa harap.
Pumasok na naman sa yung mga kinakasip ko, papasok sa'yo.
Doon sa harap, wag dyan. Sige, tabi mo lang dyan sa ano. Ah, dyan. Maliit lang naman yan eh. Wag dito itabi oh.
Hindi nga kaya, mga ano.
Maliit lang yan.
Oblong, no? Malit lang ba to?
Oo.
Hindi to kasing bilog.
Hindi, maliit lang yan.
Ano yung pangalan?
Ortigas 1.7. Ito yung kinansel kanina eh, gago.
Hindi sa akin yan.
May biker gift?
Oo. Pumasok din sa akin.
Layo nito, 1.7. Kuhanin ko na to. Walang malapit dito eh.
Lalayo nga ng pick up.
Kuhanin ko na to, 1.7.
So, i-check kita mamaya pag ano.
Oo.
Hindi mo ako lalayo, dito lang.
Di ako lalayo, dito lang ako sa Pasig, Ortigas, ganyan.
Pag naano ko to, diretsuhin ako.
Mamaya gabi na ako babiyahe.
Ganun nga ako.
Mamaya gabi ako babiyahe.
Di na ako lalayo.
Naano ko to? Meron ako ano, 01 Moto. Naghatid ako dyan sa vlogger.
Oo.
Yung sa mga kila Pacboy. Ng ano, upuan ng NMAX, hinatid ko. Las Piñas doon na Baliches. Bigyan ako ng ano, ng vlogger. Na, pero, problema, jersey, hindi ako nabigyan ng jersey.
Ano, kuhanin ko muna to. Carla, ma'am. Pangalan, ma'am?
Marie po, Rosemary.
Shower ka po.
Hindi na po. Kaya pwede ba po makalagay nitong bag sa likod?
Wait lang po ah. Ups. Okay na, ma'am. Ito po, kailangan niyo lang po.
Tutungtong po ako.
Sige po. Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am, no, mga kabs, sa drop of location niya sa Marikina. Let's go.
Ikot pabalik dito, ma'am. Pabalik po pwede o ikot? Pag ano? Ah, ikot.
Wait lang po.
Sige lang po. Yun, kukuha pa yata ng bayad si ma'am, no, mga kaps, sa loob ng bahay nila. Okay, so alright. Uwi muna tayo ng mga kaps, kain muna tayo ng tanghalian. Anong oras na ba? Alauna. Kain muna tayo sa bahay. Total, malapit na naman tayo dito. Uwi muna tayo sa bahay at kumain. Tinamaan din ako ng antok ng mga kaps kasi kahapon. Madaling araw na kasi tayo umalis alas 3. Umuwi pala alas 3. Tapos nagising tayo ng ano.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Nagising ako ng alas 8 ng umaga. Kaya halos wala pa tayong tulog ng mga kabs. Kaya tinamaan na rin ako ng antok. Lumuwag eh. Wait lang ng mga kabs. Hey ma'am, thank you po ma'am. Thank you. Sikipan lang natin ito mga kabs no, kasi lumuwag. Uwi muna tayo sa bahay, kakain ng tanghalian, tapos na, sobrang higpit, di maano. Sobrang higpit. O, ganito ng konti. Pwede na yan. Hanggang pa natin. Ayan muna tayo ng tanghalian sa bahay para tipid. <laughs> Alright. Nandito tayo sa Marikina na mga kabs, sa General Ordonez. Uwi tayo, tas balik ulit tayo sa biyahe. Kain lang tayo ng tanghalian.
So pagpagas muna tayo ng mga Cubs no, ng 150. Hintayin lang natin yung card natin ng mga Cubs. Ang traffic dito sa SM Fairview. Ang traffic. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Amiel po. Ay hindi po, Amiel ma'am, Amiel. Hello ma'am. Pangalan niyo po ma'am? Rochelle. Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am no mga Cubs sa Mandaluyong. Ang traffic dito.
May 100 po kayo.
Thank you ma'am. Thank you po. Yun, dito na tayo sa ano no mga Cubs sa Mandaluyong, sa drop off location ni ma'am. 400 ang binigay niya no mga Cubs. Yung pair ni ma'am, check natin. Sige, sige. Dito kasi tinuro ni ma'am eh. Ay nako.
Ayun. Ang fare niya no mga kabs, ano, 395, may 5 pisong ano, tip. Ngayon no mga kabs, magano na tayo, mag set destination. Kasi inaantok na talaga ako ng mga kabs, tapos may pasok pa tayo bukas. Oh, madisgrasya na naman dito. Traffic eh. Nandito pala tayo na ngayon mga kabs no, sa Commonwealth Avenue. Malapit sa Don Antonio. Hindi naman ganito ka-traffic dito kung walang disgrasya eh. Malamang mayroon. Ang traffic oh. Sobrang traffic. Good morning, good morning mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Shout out po sa lahat nating mga subscriber. Shout out po sa inyong lahat. Shout out din po sa mga kaibigan natin sa YT. Shout out. Bakit ang traffic? Anong mayroon? Lalong late na tayo lalo ngayon no mga kaobs. Alas 8 na. Alas 8 din pasok ko. Buisit. Late na naman tayo. Ano mayroon dito? Putik, ayun, nakahiga. Sabi na nga ba, may disgrasya. Nakahiga, mga kaobs, kaaga-aga. Ingat po tayo, ingat no. Huwag kasi masyado tayong ano mga kaobs no, agresibo. Ayun, nakahiga dun mga kaobs. Hindi gumagalaw yung tao. Sabi ko na nga ba, pag ganun ka-traffic, dalawa lang yun eh. May tumirik na sasakyan or may nadisgrasya. Ingat tayo, ingat, ingat mga kamotor. Ingat. Nandito na yung motorcycle eh. Hindi na mo, hindi tugma oh. Oh, di ba? Ayop na yan. Mga siraulo yung gumawa nun. <laughs> Pastilan.